For today's ganap nga ay pupunta nga ako dito sa Cell Store. Grocery ako dahil meron tayong isang pamilya na tutulungan na taga-portal. Kung natatandaan nyo yung upload ko sa Reels na may tagpi-tagping bahay na sinabi ko doon na babalik ako. Kaya ito naman, mag-grocery na ako para idala natin mamaya. Napakahirap ngang mamalengke mga mare, lalo na kung meron kang alagang bata, shoot. Batang tumatahol, charis. At inuna ko na ngang kinuha ang noodles, beef and chicken. Isinunod ko naman ang mga delata. Sardinas nga at mega yung kinuha ko. At kumuha din ako ng bingo na corned beef. Masarap din naman yan mga mare, igisa mo lang ng very very light sa mantika o carry boom na. Kumuha na nga rin ako ng kape para kay Tate Rolando kasi baka hanapan ako, charis. Alam ko din kasi na tag-ulan ngayon kaya masarap magkape, charis. Kumuha na nga rin ako ng tinapay para sa dalawang anak niya. At syempre, partner din yan ng kape. Hansel at Rebisco nga yung kinuha ko dahil hindi siya matigas. Ang bibilin ko na nga lang ay itlog at bigas. May bigas pa naman sa bahay yung sponsor ni Apple Placido, pero mas gusto kong bumili na lang ng bago. Para yung sponsor nito ay isang tao lang. Shout out po kay Mama Squad, kay Ate Arlene Placido. Yung sponsor kasi ni Apple Placido ibibigay ko sa 21 na pamilya sa Mambabaklan. Sa General Luna yon mga mare. Kaya sinusort ko talagang mabuti yung mga bigay ng sponsors ko para mas madaming mabigyan. At ayun, ang dami ko na namang sinabi. Balik tayo dito sa video na itis. Kumuha na rin ako ng patis, toyo, suka, mantika, bagoong, syuta para kompleto ricados na. At kompleto na nga, kaya ayan, ipakompute na natin.
David, at kukumpute natin yung nakuha ni nanay. Bibili na lang natin ay
Yun na.
Oo, ayun na. Magkano lahat?
Tatlo.
Tatlo. Balik ka doon, no, sa... Ay, ate! Puro mukha yung nakikita.
Yan mo ako na
Tara na, tara na, let's go na. Yan.
After ko nga sa grocery ay dumiretso ako dito sa bilihan ng itlog. Nakakagulat talaga ang presyo ngayon mga mare dahil ang itlog lang noon ay alam ko 4 lang syuta. Ngayon ang pinakamababa na ay 720 syuta. Half tray nga lang yung binili ko. Maswerte nga si Tatay Rolando dahil yung mga nakaraan na binigay ko 10 piraso lang ata, charis. Kaya naman malaking tulong na yan sa pamilya ni Tatay Rolando. Ayan, kumpleto na ang grocery kaya lipat na tayo sa Bigasan Showcase, charis. May nakita nga ako na medyo murang bigas dito kay Season. Ang binili ko nga ay yung tagpo 44. Gandang klase nga daw yon para wala daw masabi yung pagbibigyan ko, charis. 5 kilo nga yung binili ko. Malaking tulong na nga yan sa pamilya ni Tatay Rolando. Matagal-tagal na din nilang isasaing yan. Kaya maraming maraming salamat sa mabait nating sponsor, kay Sis Arlene Placido de los Santos. God bless you more, sis. Shout out po sa binagbilan ko ng bigas kay Ate Julieta Season. Bawal dumoble ng supot, mauhuli, charis. At ayon, ititigil ko na ang voice over na to dahil ang lakas na ng ulan.